What's up, kababayan? So, for this video, since habagat season na, ituturo ko sa inyo yung isang app na ginagamit ko just to monitor the weather and using the power of the internet. So, isa tong app, ito ay tinatawag na Windy dot com. Ito ay app website. So, sa website na to, simple lang siya. Weather yung titingnan natin. Okay? Kasi gagamitin natin yung power ng internet information para sa malaman kung anong current situation ng weather sa ating lugar. Okay? So ito, napaka free lang siya. Best of all, free siya. So kung hindi mo pa ginagamit yung internet sa iyong kaalaman, then sayang yung pagkakataon. Kaya ito is a tulong ko na rin na sana gamitin nyo yung internet hindi lang pang entertainment purposes, kundi pang educational purposes. Okay? So, ang unang-unang binubuksan ko na website during Bagyo is ito. Ito is the Windy. Ito yung interface niya. So, currently makikita nyo may Pilipinas tayo. So, pag pula, ibig sabihin, ano siya? Rain. Rain accumulate. So, titingnan yan. So, dito, may premium rin yan. Unfortunately, hindi pa ako naka-premium. Kaya kung meron kayong mag- gustong mag-sponsor na i-premium, huwag kayong mag-alala. So, dito, sa gilid, ito yung menu niya. So, may weather radar. So, allow lang. Then, napaka maraming layers. Oh, ibig sabihin, ganito ka-cloudy yung Philippines ngayon. So, satellite image. Real satellite image po yan na ginagamit sa ano talaga, feed ng information. Kasi ngayon, ang dami nang nag-feed ng weather information. Kaya, huwag niyong sayangin kasi makikita rin to sa cellphone natin as long as meron kang internet. Yung internet pala is siguro fiber fast na internet. Around twenty megabits per second to thirty megabits per second will be good enough to browse na smoothly itong Windy. Okay? So, ito satellite, ito beta. So, click lang natin, explore.
Hurricane is wala tayong hurricane dito. So wind. So ibig sabihin, kung galing south pataas na yung wind is yan yung habagat season. Okay? So ito is nalalearn ko lang rin dito sa pamamagitan ng panonood ng internet or nag, nag ano, explore. So pinaka-paborito ko, kung titingnan ko, ito yung real time. So kita nyo yung upper na Philippines is ano, makapal yung ulap. Dito naman sa Cebu, makapal yung ulap. So makikita rin yan kasi current location mo, makikita rin. Ma yung blue kanina. So punta ka sa wind. Mm. So meron pang temperature yan, yung mga thirty degrees, twenty-nine degrees, Cebu City, Bacolod, Roxas. So ganun. Ganun siya ka informative itong windy dot com. So temperature, kung summer naman, ito rin. Makikita nyo rin na orange tsaka mag-red. Kaya hindi talaga kayo bibitinin dito. So radar, yeah, yan. Yung, yung mga bilog-bilog is yan yung mga actual na radar station ng mga weather. So yan yung, so sa gust naman, kung bagyo may makikita nyo. So tingnan nyo, ito. Ito yung bagyong latest eh, Christy ata. So kita is umiikot siya na pag ganun. So always nagmo-monitor. Uh, habang weeks, you can see na itong Windy nagpre-predict na siya ng weather forecast. Dito mo makikita gaano pa kalayo yung bagyo. Kaya yung nakikinig lang sa radyo before, ginagamit ko na yung internet. fifteen years ago na ganito yung application. Although hindi pa siya Windy, maraming available apps dati, pero ngayon uh, ito is free. So ito lang yung kagandahan, yung Windy. So marami rin siyang tool, zoom in, may three D rin. Kung gusto nyo mag three D, pero since ano na siya ngayon, um, currently pinapa-premium tayo. Fortunately, di tayo. So find my location. So yan, dyan lang yung location ko. Ito, i-click mo lang yun. Find my location, that about this data. So, premium forecast. Then, kung itatrack nyo, ito, hurricane tracker. So, so far, wala. So, full screen. So, ganit, ganito ka-powerful. So, surface.
Rain accumulation. So, eto na. Ito rin yung ginagamit ng mga weather forecaster na mag-predict ng weather. Kaya, yun yung sinasabi ko na yung power ng internet is nasa kamay nyo na. Kung hindi nyo pa ginagamit ngayon yung internet, so sayang yung opportunity na marami kang ma-learn dito sa internet connection, sa internet. Kasi marami talagang nag-feed, so isi-select mo lang yung mga magaganda or mga reliable na information source like the windy dot com. Isa ito sa mga dinemo ko. Kaya nga kung taga saan ka, kita. So hindi mo na kailangan mag, mag-wait sa television to see the weather forecast. Sa pamamagitan ng app lang, windy dot com. By the way, this is not a sponsored video, pero, uh, ginagamit ko lang yung power ng internet para sa mga tulong. So, mura lang pala yung windy dot com. one hour forecast, weather. So, ito is one-time pay-, payment, no commitment. So, twenty-two dollars point ninety-nine, around one thousand pesos. And, ano na siya, available. Okay. So, siguro magsusubscribe ako after this kung may mag-sponsor dyan. Willing. So, hindi lang siya limited sa Philippines, no? All over the world yung makita. So, aside sa Google Earth na sinambol ko sa other video, ito is Windy. So, ito naman pinapakita yung weather forecast. Okay? So, yun yun kagandahan. Kaya, nakikita ko rin, uh, yung like previous, merong nag-declare yung mayor na walang klase. Tiningnan ko naman dito sa satellite red radar. Actually, sayang kasi, uh, wala naman talagang thick clouds pero forecast kasi yon. So, might as well safe than sorry. Okay? So, see you around, and gumagawa kasi ako ng mga ganitong video para matulungan ko yung mga kapwa Filipino to maximize the use of internet, hindi lang sa libangan, sa sugal, or sa panonood ng mga walang kwentang video. So ito, tinututor ko na paano sinisilip yung applications ng weather. Alright, so hindi nyo na kailangan talagang mag-wait ng weather forecast ng mga news outlets or mga radyo para lang maghintay ng weather. So sisilipin nyo lang dito kung may namumuong bagyo, gaano ka cloudy ito, and wind applications. Alright, see you around guys, and hopefully nakatulong sa video na to. Alright.